Ubya! Yo, what's up mga karepax again? Good morning. Good morning, good morning. Ayan, kung nakikita nyo, meron tayo ditong kalas na Mio Sporty. Pugot ang ulo. Papalitan natin siya ng bearing. So ito kasi napalitan na papalitan na ni customer ng knuckle. Halos hindi siya tumagal. Saglit lang siya nasira. Tapos ito. Ayan pa, durog. So ito nga, papalitan ulit natin. Ang gagamitin natin is yung uh, ballrace na siya, yung original design stock. So ito J P C, shout out J P C. So kaya ang ikakabit ko ngayon is yung uh, ballrace. Dahil nga yung uh, yung nuckle bearing, pag kinabit natin dito, minsan hindi tumatapat yung lock ng susian. Kaya mas ina-advise namin, ako, na yung ang ikakabit is yung uh, ito ballrace. Para mas sumakto dun sa lagayan, pati yung lock ng susian, uh, umano rin, uh, sumakto rin. So yun lang advice ko sa mga magpapapalit ng uh, steering bearing. Mas, for me, mas advisable yung ganito. Para sakto dun sa hukay, sa lagayan dito, tsaka dun sa yung lock ng manibela. Tsaka medyo mas okay siya, mas matibay. And then, dapat pag magkakabit kayo nito, uh, dadamihan nyo ng grasa para maganda ang liko at hindi siya mabilis masira. So yun, uh, papalitan namin para maging okay na ang manibela. So yun lang, maraming salamat mga karepax. Maraming salamat sa pagsuporta at saka pag-follow and like sa aking uh, Facebook page at saka sa YouTube. So yun lang, maraming salamat. Papa!